Dramang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring ang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Barbers ka. Sige na. Sit, oy, sit properly. Sit properly kay haircut na ikaw.
Malamang nakatunganga si Wells at yung aso niyang may topa sa mesa ko ngayon. Habang tayo hinahabol natin yung kriminal.
Wow.
Ay!
Relax lang.
Hinahanap namin kayo! Di ba, Jerry?
Oh, i-close imong mouth.
Tingnan mo, oh.
Kay mabutangan nag-hair.
Kung titingnan niyo mga butas, may nakasulat. Ang sabi, kahit na mas matanda at mas mabagal na ako, ako pa rin yung dating loko, walang pinagbago.
Close din put eyes. <laughs>
Nakakatawa. Nakakatawa siya, di ba?
Pa-barber ikaw.
Halika na, Jerry.
Zeus! Overspring it!
Asa na?
Kaya ko rin yan.
Bantay ka.
Sige, ganito. Bago tayo umalis, meron akong isang bagay na dapat kong linawin. Nakalimot the rains. Di ba? Sige tayo, Jerry Lee. Where the buffaloes?
Huwag malikot kaya, Gab. Ay!
Likot ka. Likot.
Maingay yung daddy mo, Gab, no? Sabi mo, "Daddy, relax."
Maganda tayo sa
Sabi mo, Gab.
Teka, ano yun?
Sabi ko na sa'yo, hindi siya yung hinahanap natin.
At paano mo naman nalaman niya?
Kasi hindi siya pasok sa profile.
Profile.
Ganyan lang, ganyan lang, ha?
Ah, oo. Pasok.
Pre naman! Ilayo mo yung asong yan sa akin!
Tumayo ka na, Harry. Easy, Jerry Lee. Easy. Maghanap ka. Atas ka ba, Harry?
French tayo, Gab.
Saan ka lang?
Easy, doggy. Kalma ka.
Wala man suko. Sige na. Pagdi lang, Gab.
Saan ka galing ka?
Kahapon dito lang ako.
Huwag kang magsinungaling, Harry.
Wala nagsisinungaling. Oh, kita mo to. Hindi to social paper.
Naiirita siya, daddy. Konting galaw niya lang na inaano mo siya.
House arrest bracelet to. Homing device nila to sa akin.
Yawan is
Pagdating nito, pupunta lahat dito. Police, SWAT team, parole officer ko, lahat sila.
Oo na, oo na.
Tatapusin nila ako.
Sige na. Akin na yung parole paper mo.
Salamat naman at nandito ka. Inaamin ko yun. Ikaw. Alam mo, lahat sila gusto nilang tapusin ako.
Wow.
Bawat isa sa kanila.
Gwapo na si Gab Gab.
Eto, doggy. Boy, kalma lang.
Salamat, Jerry.
Hoy, sa totoo lang, salamat at hinuli mo ang kapatid ko. Wala siyang kwenta.
Saan mo nakuha yung baril mo, Harry?
Ah, nandito na
Wow, nice na ang
Wow.
paglipat ko.
hair.
Talaga? Wala akong iba nakitang sign na may libreng ticket para dito.
Nice ang hair. Paano mag-smile, B? 1, 2, 3.
Oo, wala kang sign.
Jerry?
Smile sa mami, B. Look at camera.
Gab.
Smile.
Kay Bartolome, pre.
Anak, B. Smile ka, mag-close na ang prince.
Galing sa kanya yung mga baril.
Sabi ko, hindi ka pwede umalis.
May delivery siya.
Close na ang prince.
Pag late siya ng 30 minutes, may libre kang bala, ganun.
Nag-sleep ang guard.
Alam mo, hindi ko naisip yan.
Hoy. Close na ang light sa Prince Hypermart.
May military weapons din si Bartolome.
Oo, kahit pang militar, lahat yun meron.
Huwag ano yung eyes, anak.
Meron na siyang big time na supplier.
Sino?
Magasin si Donna.
Ewan ko.
Police! Freeze!
Ah!
May narinig akong putok.
Asam si Donna.
Teka, nasaan na yung aso ko?
Glutaglow
Mukha ka ng 6 years old, Gab.
Vitamin C. Get a visibly dewy glow in 5 days. New Vaseline Glutathione 200 ml pack.
Ma, nagluto ako ng adobo.
Lasang toyo nga lang. Na, gamitin mo kasi secret ko. Add Knorr Chicken Cube.
Sona?
Asam kita na?
Kitsuna, Gab?
Okay, SM Kitsona.
Wow!
Let me see sa face reveal.
Hi, Gab.
Face reveal.
Please reveal.
Ano mo pinagloloko mo, ano mo eh, sasabihin mo eh.
Gab, face reveal. Picture tayo.